Nandito na nga rin si Rochin sa Phil Shop at kanina pa nga ako nag-iintay dito. 3 hours na ako nag-aantay sa kanya. At dahil malayo rin yung pupuntahan naming event, ay dito na nga lang kami nagsalo-salo at eto, meron siyang baon na ano, na tinapay. <laughs> Tapos mga iba-ibang pagkain tulad nitong adobong paa. Tapos bumili na lang siya ng iba pang pagkain. Bali, hindi na nga ako magla-lunch kasi nag-lunch na ako. Kaya itong tinapay na lang ang kakainin ko.
Oo, magayon talaga. <laughs> Fresh. Si ate pa. Si ate magayon, okay na yan. Yung naigdi. <laughs> Hello?
Dai, aram mo,
Complete package.
Nagtitinda ako ng pakwan sa Bicol. Sabi ko, gusto mo Pakwan?
Dinara niya.
Panindaan ako.
Kita nyo ba yarn? Girl Scout yarn.
Inside my room. Inside my room lang. Now, la, we will come la. Happy tonight, maybe 6 or 4 or 5 kami, oh. Oh, you eat already? Oh, okay, okay. Later, maybe coming back la. Okay, bye-bye. Thank you.
Bait.
Pagkatapos nga nila mag-usap ng amo niya, ay papunta na kami sa tinitirahan ni Chin. Bali, maglalakad lang kami at eto na nga, ang bilis lang ng pangyayari. Nandito na kami sa bahay ng amo niya at nandito kami sa kwarto ni Chin. Maliit lang tong kwarto niya at nagkasya kaming apat. Double purpose din yung pagpunta ko dito kasi eto, nakialam na ako ng mga kagamitan niya para naman meron ako maipost at maitinda. Eto pa nga, nagpakape pa nga si Chin habang busy kami. At busy-busy din tong isa sa kaka-TikTok. Ayan, sinolo niya na nga yung pag-TikTok kahit ang liit-liit ng space ay nilaban niya talaga ang pagkending-kending. Eto na nga yung holiday ganap namin, Labor Day ngayon. At eto, nagpaluto si Chin ng pakainin namin. Eto, itlog at miswa. Tapos, ano ba to? Corned beef. Ayan, isang taon na ako mahigit na hindi nakakatikim ng miswa. At ayan nga, natuyuan na <laughs> yung miswa kasi ang ibang noodles yung ginamit ko. At nagsiuwian na rin sila ate niya at yung kaibigan niya. Kaya naman ako na lang natira. At eto nga, 7 na to, 7:30 na to ng gabi. Kaya naman nagpaalam na ako sa amo niya. Kaya din ako nagpaiwan kasi malapit lang din naman ang tirahan ko dito. Mga 10 minutes lang ang biyahe papunta sa tinitirahan ko. At nakapag-bonding-bonding na rin kami at nakapagchikahan. Bale, 1 year na nga mahigit nang huli kami nagkachikahan. Kaya naman, happy match!